Wow, Jess at Danny, ang galing ninyong gumalaw. Ang galing! Ang mga costume ninyo ay nagbabago ng kulay. Astig, napakaganda ng lahat at parang rosas. Mukhang isang bago at natatanging hamon. Tara na, ngayon mismo, kayo ay magsisimula.
Rainbow Foot.
Challenge na iwan. Nakuloy!
Wow!
Mayroon itong lahat ng kulay ng bahaghari. Ang galing! Kailangan nating subukan ito.
Pagkatapos maglaro.
Anong kulay ang dapat nating simulan? Well, mukhang napakasarap. Gusto kong tikman ang lahat. Danny, simulan muna natin sa pulang chewing gum.
Sige, gawin natin ito. Pindutin ang button.
Wow! Ang bubblegum na ito ay nahuhulog mismo sa daan.
Diretso, taas.
Ang galing.
Jazz, ikaw na ngayon.
Oh, mahusay! Gusto ko ng berdeng chewing gum. Ayos, tatlong chewing gum ang sabay-sabay na gumugulong papunta sa akin. Kukunin ko.
Magandang ideya, Deeper.
Lahat ng mga buttons at chewing gum ng lahat ng kulay ay gumugulong ng sabay-sabay. Subukan natin ang makulay na chewing gum. Wow! Masarap at makulay. Oh, gusto ko ring subukan ang chewing gum ng iba't ibang kulay ng sabay-sabay. Ah, oops! Ayos lang yan. Wow! Kahanga-hanga. Ngayon, subukan natin ang iba pa. Anong gandang mga bula ang lalabas? Pula, kahel!
Oh! Subukan na ito ng sabay!
Masarap.
Basta.
Oh, Jess, meron ka bang asul at lila?
Pwede ba? Sige, eto na. Meron pa kaming buong makina na may chewing gum. Salamat, Jess! Ang swerte nyo naman. Lahat ay nangangarap ng ganitong aparato na may chewing gum. Ang dami mong gum na pwede kang magpalobo ng pinakamalaking bula sa mundo. Totoo yan! Ang hirap huminto sa pagnguya. Kailangan ko ng plato at ilang butil ng popcorn. Ilalagay ko ang dalawa sa goma dito, tatakpan ng cloche at paiinitin ng kaunti.
Gagawa ako ng makulay na popcorn.
Nagwa-warm up kami at lumalaban kami.
Ano ang proseso? Wow! Tingnan mo yan! Ang sarap tingnan at mukhang masarap. Astig!
Nasisiyahan ako dito. Jess, anong ginagawa mo? Kinuha mo bang lahat ng gum mula sa makina para sa sarili mo?
Ako, lahat ito ay...
Huwag, sa akin lahat to. Kainin ko lahat ng gum. Oo, Jess, pero hindi naman yan patas. Magbahagi ka rin kay Danny kahit na masaya siya sa kanyang popcorn. At ano ang ginagawa mo dyan? Wow, naglalaro ka ng Multi-Do Sort Game? Ang galing! At pwede ninyong laruin ito, mga kaibigan. I-download ang Multi-Do Sort Game sa Google Play at App Store. Tara, bilisan mo, maglaro tayo ng sabay at magsaya. Wow! Patay! Tingnan mo nga yan! Rainbow Coca-Cola ito. Napakaganda ng itsura, ah?
Mas gusto kong subukan ang lahat ng mga flavor, guys.
Oh, oo, Daddy, tingnan mo! Ang tubo ay pumupunta dito, dito, at pagkatapos dito. May bungkos ng mga tubo dito. At kung susubukan mong uminom sa pamamagitan ng tubong ito, makakakuha ka ng pulang Coca-Cola. Subukan natin. Wow, tama ka, Jess. Ang pulang Coca-Cola ay dumadaloy papunta sa akin. Masarap! Wow! Gusto kong makita ang tamang tutu. Subukan natin ito. Wow! Nahulaan ko! Nakakuha ako ng purple na Coke. Ang cool! Yum! Yum! Kaya, dito kailangan mong dumaan sa maze para makahanap ng tubo ng Coke na talagang kailangan mo. Astig, masasabi ko.
Mas gusto kong subukan lahat ng mga flavor, guys.
Gaano ito kaganda? Kita mo? Umiikot, halo-halo ang lasa. Oh, at napakasarap. Oh, Danny, tama ka. Ang sarap talaga. At meron tayong parang, ano?
Magandang musika dito, kita mo.
Ang ritmo ay dumadaloy. Ha! Magkakaroon na tayo ng disco party. Wow, mga tao. Ang galing nito. Ugh! Sobrang dami nito ng sabay-sabay. Anong nakuha mo sa pagkakataong ito? Oh, ganap na magkakaibang mga candy ang nakaayos sa kulay ng bahaghari. Astig, kailangan mong tikman lahat kaagad upang malaman kung aling candy ang anong kulay at alin ang pinakamasarap.
Aling braso, saan ninyo gustong magsimula?
Voila.
Well, gusto kong subukan itong pulang candy. Chewing gum pala ito.
Oh, mahusay! Gusto ko ring subukan ang isang bagay. Magsimula tayo sa purple. Ito ay isang pink na marmalade raspberry. Subukan natin ito.
Wow! Oh.
Ang sarap! Yummy! Ngayon, ako naman. Subukan natin ang dilaw na marmalade at berde. Nakakatakam ang berdeng marmalade na laso. Suriin natin ang lasa. Oh, masarap. Medyo maasim. Maganda. At ano ito? Parang dilaw na pulbos? Oh.
Napakaasim nito!
Ah!
Nako, may matamis akong lollipop.
Mas madali na ba ngayon? Ano ang dapat kong subukan? Oh, ang ganda ng kulay rosas na lollipop. Sigurado akong matamis ito. Matamis nga. Ang dami ninyong iba't ibang pagkain dito. Pwede kayong mag-try ng bago magpakailanman. Sa lahat ng pagkain, ang mga pagkain na parang bahaghari ay talagang masarap. Pwede kang kumain ng kumain at hindi titigil. Oo, tama.
Subukan natin ang asul na marmalade na ito.
Mukha itong dolphin. Lumangoy ka sa bibig ko, dolphin. Haha, masarap. Ngayon, subukan natin itong candy. Oh, lahat ng matatamis ay nagpapauhaw. Banlawan natin ito ng Fanta.
Naku! Pasensya na.
Kalilimutan na lang natin. Kinakain ko ang aking...
Kit Kat. Danny, may nahanap ka bang kawili-wili para sa sarili mo?
Oo, ako ang...
Katulad ng pulang marmalade na ito at mahusay para sa akin, medyo maasim pero napakagaling. Masarap. At ano ito? Oh, ito ay Pocky Sticks. Gustong-gusto ko ito. Ito'y cookie at malaking tsokolate ng sabay. Ang sarap. Dalawang syrup ito sa sabay. Maasim at matamis. Ah, sobrang asim. Ah.
Jess, ayos ka lang ba?
Oh, nararamdaman ko.
Sige, uminom na kayo ng tsaa ninyo.
Ah, ang tamis. Ito'y malamig.
Hi, Kenny. Oh, ano ang pinag-uusapan mo? Ang bagong Multi-Do Sword Game? Oo, sang-ayon kami. Ito ang pinakamagandang laro kailanman. Ibigay ang iyong utos at pasayahin ang iyong mga customers. Halika, maglibang tayo ng magkasama. Ang larong ito ay available na sa Google Play at App Store. Halika na, ano pa ang hinihintay mo? I-download mo na ito at mag-enjoy kasama kami.